Hello guys! Good afternoon! Ngayong hapon po tayo ay may gagawin. Pupuntahan ko doon yung pinaka ano namin garden na hindi na namin naaalagaan. So, for today, yun ang ano natin. Bali, yun ang task namin. Kami ay mag kunting ano lang naman kasi mainit masyado. Kunting kunting ano, bunot-bunot ng mga damo. Sige po, pupuntahan na natin yung dati namin na ano, garden. Hindi na naaalagaan po. Hello, Gabo. Hi. Hello po. Huy. Hello po mga tita. Hello. Huy, bakit hindi na yan namamansin? Magbibideo tayo, baby. O, si mami na lang, no? Bye-bye. Punta tayo sa garden. Be. Punta kami doon sa garden. Ha? Bye. Bye-bye. Okay.
Kapoy.
Oh. Wow. Mataba na yung ano natin, oh. Di ba? Tatanggalin mo sana ito. Huwag mong tatanggalin. Kaya nga tayo naglilinis dito pa.
Hindi nakakain. Iba yung nakakain.
Hindi.
Ano, pambaboy yan, yung ano.
Hindi, nakakain.
Panglalaki na silalim.
Kain yan.
Kakuha tayo.
Hoy! Ano ang ginawa mo sa ano?
Tatanim ko yan.
Oh, sige. Kala ko.
Nagtanim ako isa.
Ay! Hindi, tanggalin mo yan. Masa na yung kutsilyo mo? Wala kang...
Wala akong kutsilyo man.
Kunin mo yan, kay magugulay yan. Lahat. Aba daw.
Gugulayin nyo na?
Oo, nagugulay ito.
Diba? Nagugulayin mo na ngayon?
Kahit hindi may ngayon. Ang ano, pag magtanim ka, dapat walang dahon. Pinuputol talaga yan.
Oo, pinutol ko yung isa eh. Puputulin ko pa yan.
Oo, ito. Ito ha, wag mong anuhin ha. Wag mo nang anuhin yan, kay madumi na yan. Napunta na sa sahig.
Ah, di na itatanim?
Hindi, yung ano. Uy, anong nangyari dito?
Tinapunan ko ng basura. Basura mo yan lahat dyan sa gilid eh.
Ha?
Basura mo yan dyan lahat sa gilid.
Oo nga, ewan ko sa kanila. Ginawa na nilang basurahan.
Ay, naano ko nga yan dyan para hindi na tayo dito mapasok. <laughs>
Dami, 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 dami mo yan. Oh, hinila ko pababa. Ginamitan ko ng piko.
Oo nga. Alam mo ba yung mga yero natin, yun,
Ay, mga yero dyan eh.
inilagay talaga natin yan dyan para ano, hindi na nga kasi napapasok dito sa loob. Pag may mga tanim tayo, yun. Try lang tayo magtanim-tanim. Kunti.
Santol, ba't hindi santol dito?
Ewan ko kung kaninong santol yan.
Tumubo lang bigla eh.
Oo nga. Hindi naman ito ano, hindi naman to amin na lote. Nakita lang namin dito na ano, bakante siya. Kaya tataniman. Huwag mong anuhin yung mga dahon ng kamote.
Nandito pa ako naglinis, diyan pa lang oh.
Oo. Alam mo ba yung gitna nito?
Ah.
Yung gitna ng ano, ito to, kunyari ito. Ito.
Ah.
Nagugulay pala yan.
Hmm?
Ay, oo. Saan mo nilagay yun? Pero hindi ako magugulay niyan.
Ano, dubok na ano? Brown na silalim. Itim na.
Ah, wala na yun. Hindi na yun.
Ano, ayun oh.
Pagbago.
Ilalim na nga yung ano.
Ay, naano siya, yung parang kinakayod, pareha sa pagkayod ng ano, ng silot. Silot ba yun? Ito, day. Dong. Ito, natatanim ito.
Hmm?
Markot.
Oh, baka dahil dahon pwede makain.
Ha?
<laughs> Yung dahon.
Ano yan? Hindi yan nakakain. Mag-try ka kaya? Magtanim ka nito, dong. Ito.
Ang tinatanim sa amin na to eh. Pinuputol namin.
Ay. Hindi ito. Alam mo gagawin mo nito. Ganyan, tatanggalin mo yan. Ito dito. Itong ikot. Ano ito, tatanggalin ito. Tapos iaano mo sa ano.
Ah, ikot.
Try ka nga.
Kang.
Malay mo mag-ano ka, mag-agriculturist ka. Oo, ito oh, marami oh. 1, 2, ito pa. Ito.
Tagal na to santol na to.
Ha?
Tagal na eh.
Pabayaan mo lang yan dyan.
Hindi ko ngayon tinanggal eh. Matigas din.
Bali, dalawa lang yan na ano. Dalawa lang ang ano na yan.
Kapayas?
Oo, hindi yan yung ano, tanglad.
Meron pa dun na isa dun eh.
Oo nga. Yan.
Nakita ko. Kanina.
Paano mo lilinisin doon?
Kung alam, nahigad lang ko nila, laki-laki.
Higad?
Oo. Buti hindi makati.
Oo, sige lang. Oh, ayun, oo, meron nga linis. Pati dito linisin mo dong.
Hindi ko nga alam kung ano linisin, baka maputol yung kamote.
Pa isa-isa lang, god. Para lang ano, unahan mo doon sa harapan. Oo nga, oh. Kasi hindi ngayon mainit masyado.
Linisin ko lang din ngayon. Baba. Tapusin ko lang ito tapos
Ikaw ang magkakapera ngayon, hindi si ano.
Tinali ko rin. Ang ganda tingnan pag nakatali.
Minsan si ano yung...
Ka Julius dito. Naglinis ka Julius nung nagpag-uwi dito?
Ha? Wala, wala.
Naglinis ka Julius?
Hindi si Clarence ba? Minsan si Clarence yung makaano sa akin dito. Diba dati nung Pasko binigyan ko yun siya eh. Ngayon ikaw naman.
When you're right.
Wag ano, wag masyado masikipan.
Hindi ko masisikipan yan.
Sana nga magtanim pa tayo eh. Para marami, para yung kapitbahay pwede silang makahingi.
Balatong.
Ito, itanim mo yan lahat ha.
Hmm? Ah, ililipat ko yan.
Basta wag kang magtapon kasi sayang. Pasuyo lang. Ako, dapat ano, tanggalin mo yung ano, kuha ka ng kutsilyo doon dong.
Yeah.
Ito, tanggalin mo yung mga ano.
Putulin ko?
Oo, tanggalin mo kay gugulayin natin. Lahat ito, kahit itong maliliit. Tapos dalhin mo doon sa bahay kay hindi naman ito amin dito eh. Kaya lang nakita naman natin na bakante siya. Pero marami din dito ang magtatanim pag ano, hindi namin ito asikasuhin dito. Isayang din, kaya ang gagawin ko, palinisan ko na lang kaysa naman iba yung makapwesto agad eh, hindi na kami makatanim. Sayang din kahit nga lang yung ano, tanglad oh, hindi na kami bumibili. Ito. Dati, di ba may mga video ako dito. Daming gulay kami dito. Kaya lang, naglinis ba naman sila? Nilinis pati yung ano. Ah, sa ano? Wag! Kunin mo yun! Kunin mo yan. Yun, importante yan. Yung dahon na yan.
Ano to?
Yan, sige. Pati yung ano, sa puno. Okay lang yan. Hindi, pati sa puno.
Dito?
Ubusin mo lahat yan. Oo.
Dito?
Hawakan mo lahat, tapos anuhin mo.
Putulin lahat to?
Oo, sa baba pa.
Dito?
Ah, taas konti.
Ah.
Taas, oh.
Ah.
O yan, sige. Sige.
Yun.
Ayun pa, kunin mo yun.
Ha?
Huwag mong ilagay sa sahig kasi minsan may naihi.
Hindi tatapon?
Hindi, oh, yan ang gulay.
Ah, gugulayin na ngayon?
Asan mo yan ilalagay muna? Hindi ka nagkuha doon ng ano.
Hindi.
Hoy, saan to galing? Sa inyo?
Oo.
Ay, oh, magkuha ka muna kay ipapatungan. Hala.
Uy, malaglag ka!
Ay. <laughs>
Hawakan mo. So, hawakan mo na lang.
Ito pala.
Ay, makati yan.
Makati yan?
Oh, yun. Lagay mo dito sa may ano, may... Bakit dyan? Doon kaya sa kawa may kahoy. Yan, yung dalawa na yan. Pati yung isa.
Ha?
Dali mo rin. Para ano. Oo, na ano. Ayan, pagsamahin mo yan. Pagsamahin mo. Oh, kunin mo yun. Napunta sa lupa. Yan. Yan lahat. Sige yan. Sige, sige. Tanggalin mo yan lahat. Yan. Tapos itatanim mo yung ano. Pati yung maliliit ha. Itatanim mo ha.
Oo, gata.
Hoy, pati yung maliliit.
Ah.
Itatanim mo yan para marami pag i-ano mo siya, i-line up.
Gata na yan.
Uy, ang gagataan nga yan. Ayan.
Saan ba yun ito? Ito maliliit po yan.
Hmm? Oo, sige, pwede yan. O, tingnan mo, may sili tayo dito.
Ah, pwede mo kuya.
Huwag mong gamitan ng pala naman pag mga ganyan.
Ha?
Huwag gamitan ng pala, mauubos kasi alam mo, nakakagulay kaya kami niyan.
Hindi, kamakamayin ko yan kasi may
Pero ngayon, ewan ko. Ginapala, ginapiko. Ay, itatanim mo yan ha. Anong ginagawa ngayon ni ano?
Tulog.
Oh, hayaan mo siya. Dito. Ito pa, oh. Ay, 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 tanggalin mo muna yung ano. Yung itatanim mo yan, ha.
Uy, mayroong ano. Uy, ano yun? Isama mo yan.
Huh?
Doon.
Ito?
Oo, pana yan eh.
Sagbot man to.
Hindi. Pana yan.
Anong pana?
Yun ang ano niya.
Gamot?
Hindi. Dumadami siya. Yan, yan. Lagay mo doon. Gulay din yan. Pag marami ka ng ganyan, tapos may mga ano, ganyan. Pag marami ka ng tanim na ganyan, na gabi, siyempre marami ka rin makukuha. Gugulayin.
Oo, pala.
Ah, tama nga, may piko ka, kaya madali. Kahit hindi mo yan takpan, okay lang yan. Ilalagay mo lang yan siya.
Huh?
Oo. I-ano mo lang siya, butas ka, tapos ipasok mo yan. Hindi, kahit hindi mo natakpan, okay lang.
Yan.
Oh, sige. Itanim mo na yan. Ito, hindi kaya ito madumi? Madumi, madumi yan.
Hindi yan.
Ha?
Uulan din naman.
Ah, oo nga pala. Bagong ulan lang, ano. Eh, putulin mo rin. Ilagay mo doon. Kaya, at saka hinuhugasan naman pala yun. Yan, lahat.
Pakuluan pa to eh.
Huwag mong ilapag. Ay, hanggat maaari, ayaw ko nakalapag yan.
Ito, matigas na to.
Hindi, okay pa rin yan. Sige. Yan. Sama-samahin mo dyan yung itatanim.
Nobody what.
Yung tanglad natin doon, ha? Kailangan din malinis.
Kunin ko yan ngayon.
Ang alin?
Tanglad.
Oh, huwag mong kunin.
Lipat natin para hindi man ano.
Ayaw! Ayaw, ayaw. Okay na.
Damo.
Okay na yun doon. Huwag mo nang anuhin, galawin yun doon. Para doon lang siya. Linisin mo lang yung sa ilalim.
Linisin ko muna dyan saglit.
Saan? Sige. Papasikat ka lang yan. Nandyan yung ano mo eh.
Hmm?
<clears throat> Nandyan.
Sige ah. Unahin ko nga yun sana yun dun.
Sige.
Kanina.
Dalhin mo muna ito sa bahay.
Mag alas 4 na rin eh. Sakto na yun.
Oh, kaya nga.
Wala ko planggana.
Eh, pag pupunta ka doon, magbitbit ka na. Oo. Yan. Guy, ang dami mong nakadikit na ano, oh.
Kaya nga.
Hindi ako magbitbit ha, kasi yung kamay ko.
Ayan, alis na ako. Kahit pa paano nalinis na rin yan, no? Eh, siyempre yung bata, dadahan-dahanin lang kay buti nga. Pumayag siya eh. <laughs> Ayan, oh. Unti-unti. Alalay lang yung utos kay ang hirap ito sila mautusan. Ito dito, hindi pa ito magagawa niya siguro. Wow, ito ako ang nagtanim nito. Para ano, may lilim kami dito. Ito, oh. Ang dami ditong liligpit. Ito day, oh. Eh, gilid mo yan doon. Ha? Yan, oh. Doon yun sa kanto, oh. Doon sa kanto talaga doon. Tapos, oh, dapat wawalisin. Yan, yan, yan. Lagay mo yan doon sa dulo.
Ayun na ba ito?
Ay, aywan. Hindi dyan, hindi dyan. Doon sa kabila, doon. Kasi ginawa na niyan nilang ano dyan eh. Yan. Yan, pati yung isa. Yan. Yan, oh. Ang daming liligpitin. Ito pa, oh.
Tiles yan.
Kaya nga, tanggalin mo kaya dyan. Iitsa mo doon sa dulo doon.
Kasya ba to?
Hindi. Yung planggana sana na malaki. Palitan mo yan, yung planggana na malaki. Mauna na ako uuwi. Ito lang naman yung bahay. Mabuti nga nilinis yung ano namin sasakyan ni Mary Grace. Kahapon naglinis din ako dito. Isama mo yan.
Ha?
Yan.
Tapon?
Oo.
Aga may tusok.
Pati yung ano. Yan. Doon mo yan iitsa sa ano.
May tinik.
Doon mo yan iitsa doon sa, yung doon sa loob, yung doon sa dulo. Sa kabila ng ano, ng kabila ng yero. Hindi gaanong mainit ngayon. Hala.
So, ayan na guys. Yun lang muna. Ito lang muna ang ano natin ngayon for today. Ito dito, niligpit ko ito dito. Kasi sobrang daming halaman na, oh. Ito, binubuhay ko lang yan. Nagbubuhay ako ng halaman, oh. Okay, pati ito. Ayan. Galing sa garden.
Bukid.
Galing sa bukid. Oh, no, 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 no. Go. Go inside. Go inside. Dirty, dirty.
Pasok.
Dirty.
Lo, lo, lo. Pati ka mo, pasok na dali.
Ayan, makati yan. Ayaw hiton. Ayaw. Ibalik mo yan, makati. Baya, ito di naminglit. Ah, ito nga batat ko na, oho. Katagok balit. Ito panibago ito na ano. Ito tupi. Ayan na. Okay na. Bye-bye. Bukas uli.